So for today's video guys, siya nga pala kasama natin sila, oh bro, syempre sila Mototrok, sila Konzi, sila Ron Jake. So tara, alis tayo guys. Ang ride natin ngayon is Tambike night. <laughs> Bike night tayo guys. Yan oh, Parang Ron Jake. Tambike lang tayo guys sa TPLEX. Daming pagawa ngayon kaya nagkayayaan kaming mag TPLEX. So ayan, here we go. So yun lang naman guys. Wala yun, medyo na stress na kami kaya lumabas kami ngayon kasi imagine nyo guys, ang dami na nangyayari sa atin. Una yung flood control, tapos ngayon guys lumindol pa sa Cebu guys, no? Ang masyadong ano na nangyayari sa Pilipinas guys. So ito, nagkaya kami magtambay muna kaya fresh up muna kami. Refresh, refresh. Ang dami na nangyayari sa Pilipinas. Parang ang hirap na rin mag ano no. Basta. Ewan ko ba kung ano nangyayari. Hindi naman ganito dati ngayon. Sunod-sunod, flood control, corrupt. Ayaw ko na magsalita tungkol sa corruption pero grabe. Grabe yung ginagawa nila. Ang hirap mo na mahalin Pilipinas. So yan, kamusta kayo? Sana okay lang. TIMotovlog here nga pala. Yes sir. Tara guys, let's go. So yun nga, kaya kailangan ko ng ride ngayon sa mga nangyayari dito sa Pilipinas. No, napakadilim. Sana huwag naman kami ulanin. Hirap pag inulan tayo boy. Expressway pa naman tayo ngayon. So kayo ba? Kamusta kayo dyan? Sa mga nanonood sa akin, baka may taga Cebu dyan. Ingat-ingat kayo guys. So yun lang naman yung ride natin is apat lang tayo, isang Z1, isang GSX R1000, then yung si Gonzi na si Z1 syempre. Wow! Night run tayo ngayon guys, night run. Aray ko. Medyo bago to sa channel natin ha, yung lumabas tayo ng gabi para lang tumambay. Kasi usually hapon tayo guys eh. And ngayon medyo kahit pa paano long stretch. Long stretch! <laughs> Hindi na kasi kami makapag ano eh. Hindi na kami makapag-ride ng Sunday. Yung iba dami ng priorities. Let's go! Oh, man. Ganito guys yung pinakamasarap rin na ride, yung 4, 4, 5, 6 guys. Yung ride na sobrang dami na, napakahirap na yun. Medyo magulo. Pero pag ganito, 5, 6 yan. 8 pwede pa siguro. Yan, masarap na ride.
Wow! <laughs> Yes, sir! Diretso. Yan, exit lang tayo dito. Ikot lang tayo guys. Ito tayo sa kabila eh. Let's say, pass through. Puta, mahirap yung itim yung visor. Mahirap yung itim yung visor. Pag kami pa, ba, hindi kalimutan. Eh, uy, gagi. Hindi nagsisenyas oh. So ayan. <laughs> Dito na tayo, sir. Touchdown tayo. Dito tayo tatambay ngayon. Army Navy tatambay din. Siguro mag Starbucks kami mamaya. Ah. So ayan guys, touchdown kami. Dito kami tatambay ngayon sa Army Navy. Yan. Isa-isahin natin yung bikes nila. Ah, karaos din ang mahina ang mata. So ayan guys, ito isang Z1, ZX-10, RGS, XR 1000. Ah, no, no, no. Para akong bulag, ano ba? <laughs> So ayan guys, ito yung mga motor namin. Dito kami tatambay ngayon sa Army Navy. Yes sir. Ah. So ayun guys, lumipat muna kami Starbucks. Starbucks daw muna kami bago kami mag Army Navy. Pero mamaya Army Navy tayo kakain. So nilipat lang namin motor dito. Maganda daw yung place dito. So yan guys, Starbucks TPLEX tayo. So tara, order tayo.
Order tayo, order tayo. Oh, lamig. Ang lamig. Kamusta pare? Kamusta biyahe, ha?
Ayos lang. Ayos. Sarap ng biyahe. Dami gamo-gamo lang, no?
Kamusta mo ito ng biyahe? Na hindi naka-on ang ano, ang Insta360 mo.
Hindi naka-on ang Insta360.
Malungkot.
Aray ko.
Aray ko. <laughs>
Hi.
Bali ano, isang Americano nyo ate.
Americano.
Oo.
You want it hot or iced?
Ice na.
Ice. What size are we getting, sir?
Yung pinakamalaki na.
Venti na.
Oh, venti.
Okay. I'll be having your name na lang.
Tapos may ano, may anong sugar niyo?
We have brown, white, Splenda, and coconut sugar.
Walang syrup.
Ay, we have syrup po.
Kaya add ng two pumps.
Ah, two pumps. Sure. Your name na lang, sir.
Tim.
Tim.
So ayun guys, ngayon na lang ulit kami nagsama. Halos OG kami ngayon. Si Kyle, ay si Mototurok, si Ron J, tapos si Joshua. So, eto, dito lang ang ride namin. Left next lang, around 1 hour lang to biyahe. Kaya kahit pa paano, medyo makabarat-barat kami ng takbo. So, ayun guys, mamaya kakain na lang kami siguro sa Army Navy. Kaya guys, kape muna kami. So, don't forget to like and subscribe guys. Para lagi kayo updated sa mga post natin. So, ayun. Yes sir, ito na. Ito pre-order namin.
Yes, sir.
So ito order natin, kape tayo. Mototurok nyo.
Kasama ko na si Jero.
Oo, Mototurok nyo.
Ginawan kayo.
Ayan. Kape Gaming. Tanga na, may Starbucks naman sa Pangasinan na. Ba't dito tayo nag-Starbucks?
Eh, kasi dito, maganda yung ambience din eh. Saka for a change din.
For a change, yeah. Oh, pare, Ron Jake, oh.
Sa akin naman, ayaw ko na sa Pangasinan. Gusto ko Tarlac.
<laughs> Iba lasa ng kape.
Oo naman. Malayo, difference.
Malayo. Badyaw, ah. So, ayan guys, kape muna kami dito. So ayun guys, after kape namin dun sa Starbucks, so yan, kain tayo dito sa Army Navy. Tabi lang naman to na Starbucks eh. So kain tayo dito. Order na sila eh. Order na rin pala ako kanina, hindi ko na naka-video. Ito na. Thank you. Okay. Amin, kain tayo dito. Kain tayo, boy.
Yes, sir. Dalayap yan, dalayap.
Ano lemon, ha?
<laughs> Dalayap na.
Dalayap, dalayap.
Mura.
Sabi naman na Army Navy. Ang ginamit ko, hindi lemon, dalayap.
Tipid-tipid dito.
Kala niya, hindi ko alam, ha?
Dalayap dyan tayo ni. Diyan gilid.
Pangasinan to, boy.
Pangasinan.
Ano yan, mga demonyo.
Ayan guys, kain. Kain muna kami dito. Baka mainggit pa kayo dyan. Shoutout sa mga motocross dyan na hindi na nagmumotor. Sayang motor. Ang masabi mo sa mga hindi na nagmumotor?
Sayang ang motor.
<laughs> So ayan guys, kain muna kami.
Motor.